Sakit ng likod ko. Aray! Wait lang. Dito, dito, dito.
Doon, doon nga, doon. Diyan mo na ako lang doon kasi
Diyan na lang yan. Tapos,
yan. Dito natin muna ilagay.
Dito ilalagay na tong ito.
Dito muna ilagay kasi ilalagay dito yung upuan. Tanggalin yung mga dapat ilagay.
Yung ito.
Mm.
Paano nakawire yan?
Ah. Tanggalin niyo ba yan?
Mami, bakit dyan na lang yan? Mami. Mami.
Ba yan?
Eh. Mami. Pero eh,
Yung one ko. Yung printer.
Yung printer. Hmm.
Printer muna. O, kaya niyo naman yata. Nandyan ang printer.
Hindi! Mabigat! Kunin mo! Huwag mo isabit! Sisira yan. Saan ba? Doon na.
Hindi mo na ta, labas.
Mami, doon na lang yan.
Sa labas.
Tara. Mami. Mababasa yun. Mami, pang. Oh. Oh.
Maghugas ka muna ng kamay kasi ah, baka dumikit yung ano, yung ink sa iba mo panghawakan.
Wala, wala. Ako wala. Wala ako.
Ano ba yan? Ano yan?
But I never wanna break, even when I'm away.
Mami.
O T O T, someone's love.
Saan? Sa may C R? Takon makakalabas tayo.
I pray, I pray
Wala, matatanggal pa ba ito?
Ay.
<laughs> Sige, wag ka siya. Sige, sige. Mahulog. Mami.
Ano na?
Mami, dali na.
Nakakita ka, naririnig ka sa video eh.
Ha?
Nakabidyo tayo.
Saan? Wag! Yung itsura ko is for cleaning mode. <laughs>
my hands.
Ano kayang feeling dito yung kwarto malawak ba?
You know
Diyan ako. So, malawak pa.
that's what fly me. I don't spend time fighting.
Kaso hindi.
We got no time, and that's why I need a one dance.
Makasakay. Ano yun? Ano yun? Sira na ano yung sa botones to dati.
Hold on me. I need a one dance.
Ano yung yung ano?
Got a scene in my head.
Yung ito.
One more time before I go.
Asa na yung... Uy! Uy! Oh!
Oh! Ayun pa muna sa.
Hindi. Sa libro! Sa libro. Regret ko, hinawakan ko pa. Kala ko wala na.
Mami, matatanggal ba ito sa damit?
Sayang. Hindi. Kaya hugasan mo na agad.
Na, pink yan.
Tapos black pa. Okay lang kung white.
Ah, kunin niyo muna yung mga, yung ano dyan.
Ate, ikaw. Uy! Yung cup ng ballpen ko. Nahanap ko na. Nawala talaga ko.
One more time I go. I have all breaking your hold on me. I need a one dance. Got a scene in my
Huwag mo i-off. Huwag mo i-off.
Ito na ilagay ko dito.
It's not, but I never wanna even.
Pangit niya.